Ayan, magandang hapon mga ka-trigger. Ayan, loading na kami. Ayan, loading na kami. Ah, mga siguro muna kanina, apat na truck lang pumapasok. Alam mo mga ka-trigger, yung mga inahakot nilang yan. Kaya gustong-gusto lang yung mga truck kasi sila pa binabayaran habang niload na namin sila ng lupa, babayaran pa namin sila ng three hundred. Tapos yung lupa na yon, may bibenta rin nila ng halagang limang libo. O saan ka pa? So ito, maglo-load kami. Yan. Ayan si Joey. Yan ang uh, isa sa mga operator namin dito. Vlogger din yan, vlogger din yan. Ayan o. Okay, so sa ngayon, di pa, na, di pa tayo ina-allowed mag-operate. Bakit? Ha? Anyari? Mabaho? Ano yung lupa? Mabaho daw yung lupa mga trigger na nahukay nila. Ayan o. Yan ang isa sa mga mag-a-assist sa atin dito. Si Joey yan. Ah. Mabaho! May nahukay raw siyang mabaho mga trigger. Saan banda dyan? Ano kaya yan? May nahukay silang mabaho mga trigger. Magreklamo yung operator namin. Napakabaho daw. Di namin alam kung ano. Baka may ginto dyan. Baka may ginto. <laughs> Ayan. So may isang truck na naman sa labas.
Isang pasada, isang pasada pa sa breaker yan. Isang pasada pa sa breaker.
Oo. Ah.
Isang pasada pa ng breaker.
May nakaabang ng isang truck doon sa labas. Papasok na naman yun. So di bali, panlima na yun. Oh. Pag napuno na yan mga trigger. Yan, yung truck na yan.
Di kaya siguro ni Gwen, di ba nababaw ano?
Pupunta. Oh. <laughs> Pag napuno na yan mga trigger, babayaran na sila ng three hundred. Mahakot lang yung mga nandito sa amin. Ano kaya yung mabaho na yon?
Baka patay na taga.
Ha?
Baka may patay na taga.
Ah, baka raw may patay na daga o ano. Ah, okay, okay. Kala ko naman anong klaseng mabaho na yung naamoy namin. Yan si Joey, yan ang pinaka-expert dito na mag-operate. So, siya, siya yung mga magtuturo sa amin na ano, mag-ooperate ng ano na yan, ng backhoe na yan. So, kaya nga sabi ko, pag-aaralan natin. <laughs> Hanggat nandyan yung opportunity, i-grab natin mga trigger.
Mabaho nga daw. Sabi niya ano, Joey. Mabaho daw. Ano ba yun? Eh, bagong hukay yan ah. Bagong hukay kayo rin, di ba? Ah, sa labas galing. Sa labas daw galing. Yung amoy, nakuha mo na? Nakuha mo na? Punta mo doon. So, yun yung driver at kumukuha na ng bayad doon sa hinakot niyang truck kanina. So, ito, another na naman to. At pag bato naman mga trigger ang hinakot nila rito, bato, kami naman ang babayaran nila ng halagang dalawang libo. Ah, dalawang libo naman. Pag bato, kaso ngayon, sa ngayon, walang bato. Panay lupa pa. At may bibenta rin nila yon na mas malaki-laki. Yan, takip na yung operator namin kasi napakabaho daw. Takip na ng ano, palangga niya. Okay, sige, mga trigger. Update ko kayo ulit. God bless!